Hey yo, what's up mga real ninja? Guess what? Nakalaban namin si Kabrip hypebits!
New meta nila tong kalaban.
Kaya naman syempre, papakitaan natin sa idol ng pangmalupitang hampas kalawakan wapak!
Titikira ka niya na idol. Ang ganda naman ng dodge nun. Ang galing mag-skill shot, no? Advance.
Treat me like white tees. Don't
Tapos dito tinitipi-tipian pa ako ng X P nila, yun pala may balak, kaso yun lang, makakarecall ako.
Ang swerte.
Tapos dito balak ulit nila akong sagasaan without knowing na dami nilang humahabol, they can chase us. Tas ayaw pa talaga nila akong hinahanap ang location ko, they wanna trace us. Clash na, clash na, talon, wasakin ang brief, wapak, bakak, nyok, wapak, bugs, bugs, nyok, bagang, wasakin ang brief hanggat wala nang masuot.
Sige, mag-sniper ako ngayon. Iniinis na ako na itong mga to. Hindi naman ako mag-sniper talaga eh. Papakita ko na kung sino ako, brief. Iniinis nyo ako ah.
Wala na, naiinis na si Kabrip. Kaso kahit gaano pa kalaki ang inis mo, hindi nyo pa rin mapa... Anyways, nagkakagulo na nga pala dito mga kaibigan, kaya kailangan ko nang tumulong sa laban. Wapak, wapak, nyong, bagang, recall. Sabay balik sa laban na hindi ko na maintindihan kung ano ang kaganapan. Kani-kaninong brief na lang ang nagwawasakan. Wapak, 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 nyong, bagang, punitin ang brief. Victory. Puro ba naman top global kasama eh. Tapos nagulat ako kasi pag start namin, kalaban na naman namin si hypebits. Tapos may lakas pa ng loob mag-cut lane tong si Iron Man.